Good morning guys, good morning. Ayan na po yung ano, hinarvest namin doon sa farm. Ah, so maagang nagsiselect ng ano, nagseleksyon ng mga magagandang ano, makinis at makinis ang balat, saka yung ano, magandang saging. Kasi mamaya mga alas siyete mag ano na, may magdating na buyer dito. Kaya siniseleksyon ko yung ano, magandang ano, saging. Mayroon kasing mga maliliit at uh, mayroong mga malalaki, iba kasi yung presyo. Uh, may class A at uh, class B yata, oh, ganun.
Nabunog ang uban.
Yan, nagsiseleksyon po. So ang ginagawa ko po dito is ano, pinapailawan ko ng cellphone para maliwanag.
Kada butang butangan uban kada kuan na siya file
Ah, kada layer.
Sa kanya naman yung ginamit niya is ano, flashlight.
Mm.
Flashlight yung ginamit niya.
Ato na okay gamay ra tong suod.
Sa box gani nila di manana no.
Oh, di man di man gani butangan.
Doon <laughs> kay na.
Duot man gani maayo. Ay, ilahan ko ang mm.
Ayan po, maliwanag. Medyo maliwanag na sa ano. Pero dito sa loob, ano, sa gilid ng balcony is medyo madilim.
Mm, di dapit sa kuan oras.
Mga ano to, alas kwatro pa yata to. Pero doon sa may kalsada maliwanag na doon, mas medyo maliwanag na. Alas kwatro pa. Yan o. Yan, magagandang saging yan. Kinis yung mga malalaki. Ang selection, iba yung ano, So mamaya magdating yung alas siyete. Hugasan pa kasi yan. Hugasan yan ano. Magdating yung buyer mamaya. Malayo pa daw yung buyer, pinanggalingan.
Ay, kini mo murag hinog ni isa. Oh. Tumoy ra ni.
Hmm, ito ba? Lagi na hinog na ini.
So yun guys, ano. Bye bye na. Good morning.